Hello everyone! Good noon pala sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin guys. So ito pala yung part 2 ng ating vlog na itutour ko kayo dito sa mga bagong succulents ko guys. So ayan sila lahat dito yung mga succulents ko. Yung iba dito ay dati ko mga succulents, tapos yung iba ay bago. So like dito guys, si Shangri-La, bago to dito sa atin. Itong mga nandito lahat hanggang doon, mga bagong tanim sila guys from Benguet. So ayan, hindi pa masyado stable yung mga mukha nito kasi kakatanim ko lang nito the other day. So meron tayo ditong ito, nakalimutan ko yung ID niya guys. Tapos si Varti Tubans, may Iron Pay tayo dyan. Tingnan nyo naman guys, oh. So nilagay ko siya sa white pot na ganyang klase na pot guys. So ito yung mga nandito, may variegated gasteria. Ayan yung iba guys, oh. Ayan, ipapasilip ko sa inyo yung mga bagong collection ko dito sa ating garden. Tapos dito guys, tingnan nyo si Claret. So ito yung Claret ko guys, matagal na to. Tapos nilagay ko siya sa white pot para dumami sila at lumaki sila ng bongga. So yan yung iba ko. At ito pala guys, dalawang pot ng Shangri-La kasi maramihan to na nabili ko. I think mga 300 plus yung price nitong Shangri-La na yan. Tapos ito. So, hiniwalay ko itong pot na to guys. Ayan. Tapos yan yung mga dating mga succulents ko. Tapos ito, bago to dito guys. Parang cementos ito kung hindi ako nagkakamali. Kasi wala na akong pot. Nilagay ko na lang yung ibang mga Haworthia at ano dyan. O, si Queen Victoria na baby. At saka si Super Bomb. Tingnan nyo guys, ang ganda ni Super Bomb. At saka ito, tingnan nyo guys. So, ang laki na talaga niya. Tapos yung ating Mermaid's Tail. So, ganyan sila dito guys. O, naaarawan sila dito ng direct sunlight. Diba? Meron tayong dugong na napakalaki dito guys. Oh. Ayan, si Var Jadelet, si Panda Ears, yung mga aloe natin, hybrid aloes. Nandyan sila guys. Super ganda ng kulay. Kasi napakainit dito tuwing umaga hanggang parang hapon talaga guys. Umaga hanggang hapon, napakainit dito. So ayan, di ba napakainit oh. Si ano yan, si ano ba yung ID niya? Napaka-red na dito guys. Kasi nung dati green lang siya. So ano, nilagay ko siya sa full sunlight. So ganyan na yung kulay niya. Si Koala. Ayan si Koala. Tapos yung ating mga maramihan dyan. Tapos dito guys, ayan. So ito yung gusto kong i-share sa inyo guys. Ito yung ibang succulents ko na mga mother plant. So ayan, itutour ko kayo dito guys. Ayan. So yung gamit ko sa kanila ay Shading net. So kapag uulan, mauulanan talaga sila dito guys. Shaded area dito banda kasi napakainit dito from morning until afternoon talaga. As in super init. So <clears throat> napakaganda ng ano dito. Sunlight. So ayan sila dito guys. Oh. Ito yung napakalaki kong hakuho guys. Tignan nyo naman. Ang laki na talaga. Ayan, full sun din siya guys. Kasi kapag umaga, napakainit dito banda, naaarawan sila ng bongga dito. Pero ngayon, sa oras na to, it's 12 noon. Ano, shaded na lang, pero mainit pa din. So, ayan sila dito guys, yung ating var kalancho. Ayan, tapos itong mga ano ko dito. Nakalimutan ko yung mga ID niyan. So, ito yung mga succulents na nilagay ko dito sa gilid ng bahay. Si Madiba, si Mertilia, si Darlie Sunshine na mother plant. Diba guys, napakaganda ng kulay kasi yung iba nga dito nasusunog. Tingnan nyo naman yung mga sunog na mga dahon guys, oh. Diba? Nasusunog talaga kasi napakainit, grabe. Kaya nilagyan ko na lang ng shade net para hindi gaano mainit talaga. Ayan, yung iba ko dito guys na mga succulents. Si Dusty Rose, si Adolphi, si Ellen. Napakakulay guys na Ellen. Meron ako ipapakita sa inyo mamaya na Ellen na super ganda ng kulay. Si Aaron Pay. So, ayan sila dyan. Yung pinopropagate ko na ano, variegated kalancho. Diba? So, dito banda guys, ayan, grabe ang init. Ang init, pero dito shaded shaded lang. Pero dito guys, oh, tingnan nyo. Full sunlight. So, ayan sila dyan. So, ito yung mga mother plant ni Super Bomb. Tingnan nyo guys, ang laki na ng aking Super Bomb. Si Purple Delight, tingnan nyo naman guys, multi-stem na siya. Kasi palagi ko siya ang kinakat. So, ayan, mother ko ng variegated kalancho, mother ko din ng jade. So, ito yung mga ibang propa ko ng Purple Delight guys. So, ayan, yung iba. Tingnan nyo yan, no? Ang laki si, ano bang ID nito? Pulbonia. So, ayan siya guys, si Luella, na napakalaking Luella. Ayan, si Orpet. Mother plant ko ng Orpet guys. Ayan siya. Si Kuala, ay si Kuala ba to? Kung hindi ako nagkakamali. Ayan, ang ganda ng kulay. So, ito sila dito.
Ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung mga purple na color. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Grabe, ang ganda ng Ellen guys. Super ganda ng kulay, oh. Napaka-purple. At saka si Purple Delight na dalawa. Ayan, meron pang isa dito, Purple Delight. Tapos yung isa, nandyan pa. So, ito yung mga mother plant na nabili ko guys, galing sa Benguet. So, hindi ko na lang siya kinuha na ng mga babies. Para meron tayo ditong mga lush na succulents. Ayan siya. Parang si Chloe to guys. Si Chloe. At ito, hindi ko alam kung ano yung ID. At saka ito. So, i-search ko pa kung ano yung mga exact ID. Si Marpin, Pretty in Pink, si Pretty in Pink. Ayan, mga propagations ko yung iba. Si Ghost Plant. Yan. So, ito yung mga nandito guys. Si Aaron P guys. Oh. Diba ang ganda? Ayan. Tapos yan, napakaganda ng kulay. Yung mother plant ko ng variegated jade. So, ayan sila dito guys. Ito yung na-receive nila na sunlight. Dito banda. Diba? So, ito yung gusto kong i-share sa inyo kasi bago lang to dito guys. The mga succulents ko, bagong arrangement ko kasi wala na talaga akong space doon. Ayan siya, oh, tingnan niyo naman guys, napakadami na ng mga succulents ko. So, nag-extend tayo dito sa gitna ng bahay. So, dito na lang po itong vlog na to guys. I hope you enjoy watching this video. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe sa aking channel. It's me, Rayvin. Bye-bye!